Ako si Isabela na isang diwata na may kapangyarihan. Kung isa ka nga talagang diwata, paniwalaan mo sa akin. Mag-magic ka nga ng pagkain. Kahit isa lang. Try mo lang, pakita mo talaga sa akin. Talaga naniniwala sa akin na isa nga akong diwata. Powers, powers. Lagyan mo ko ng pagkain. Ito na yung pagkain ng iyong hinihingi, oh. Ate Sonia pala, mama daw. Oh.
Tayo ka, tayo.
Wow, isa ka nga diwata. Nakapag-magic ka nga. Mina. Wow, totoo nga, nakapag-magic ka nga. Ang galing. Isa ka nga talagang diwata. Huwag mo ipapaalam sa mga maraming tao yan. O, di ba naniwala ka na sa akin? Maaring makaalis na ako, kasama ko na si Shane sa paglaho. Halika na, Shane. Maglalaho na tayong dalawa. Oo, umalis na sila. Isa nga siyang diwata na paniwalaan niya nga talaga ako. May powers nga talaga siya. Ang galing niya talaga. Sonia, bumalik na pala ulit kami para may ibibigay pa ako sa yung powers na mga kape. Powers, magbigay ka. Eto na. Oh, Sonia, yung blessing.